Dito na kami siya. Walang laro ngayon ng basketball. Mga naglalaro lang mga bata. Ay, si Mo! <laughs> Naglalaro siya. Andito ako ngayon sa mga ano, kapatid ko. Tingnan natin yung tinda nila ngayon. Ako ngayon sa tindahan ni Ate Sana. Hello, Maxine. Meron siyang tindang ube. Ay, ube cheese? Ano to, siopaw? Ay, ube cheese na siopaw. Ayun, oh, wow, ang sarap. Haba na ng lamesa niya. Meron siyang lumpia, toge, french fries. Ah, itlog na kwek-kwek. Ay, kapatid, ubos na yung mga ano mo? Ubos na yung mga banana cue mo, kapatid? Tsaka turon. Ay, bilis na ubos.
Kayo pa, Maria.
Oo, ang dami. Naubos na kagad. Daming tinda ni Ate Sana ngayon. Juice. Ice candy. Ang bilis na ubos, hindi ako nakaabot.
Oh, masarap oh, ubi cheese.
Yung siopaw, yan napakita ko na kanina, oh. Sarap niyan. Cheese? Cheese yan?
Ubi cheese.
Ube cheese? Wala yung ano, asado?
Wala.
Ay, wala asado. Pero paborito ko rin naman yan.
Bigyan ay parang ayoko
Tikman ko. Hindi ko na inabutan yung mga ano, carioca, turon, tsaka banana cue. Ang dami. Ano pa ba yung isa kanina? Meron pa yan eh. Meron din siyang jumbo. Yan. At nag-ano na rin siya. Meron na siyang ano ha. Meron na siya ring dynamite. Wow. Ano oras na? Mag-alas 6 na ata, no? Ganitong oras na ako nakapunta. Kasi ang daming gawain sa bahay eh. Buti na lang hindi umulan ngayon. Kasi pag umulan ngayon ako, hindi na naman ako makakalabas. Nagmerienda lang ako kanina. Kasi magmerienda uli ako. Kasi ang kinain ko lumping toge eh. Eto, itatry ko. La, masarap tong ube na to? Na siopaw? Walang asado?
Wala ta, pero masarap yan.
Oh, masarap yan. Tindera tinanong mo.
Ubi cheese.
Basta tindera tinanong mo.
<laughs> Alam ko sabihin kong di masarap.
Alam ko naman hindi niya sabihin masarap. Hindi ako bibili, syempre. Natural, sabihin masarap. Anong flavor na ice candy la?
Mango.
Mango. Bukas, ano, buko. Ako gumagawa niya. <laughs> Dinadala ko dito.
Masarap din, syempre. <laughs>
Siyempre, masarap din tindero. Tinanong mo. O, diba? Sarap. May cheese stick din pala si Ate Sana, oh. Meron siyang, anong tawag diyan? Fishball, cheese stick, dynamite. Meron din siyang ano yan.
Lala, ano to, Lala? Nakalimutan ko?
Dynamite.
Hindi, ito. Nakalimutan.
Stick. Fly.
<laughs> Hindi.
Kikiam!
<laughs> Kikiam. Tinan mo. Kikiam lang, nakalimutan pa kung ano yun. Bili na po kayo. Yung tinda ni Ate Sana, tsaka tinda ko ice candy, tsaka ito na napakasarap. Ito yung lumpiang toge kinain ko. Dalawa kami ni Ate Sana kumain. Tsaka yung dynamite. Charan! Sarap yan!
Ano daw?
Sarap yan! Bili na po kayo. Ito lang yung share ko ngayong araw na to. Wala tayong ganap sa labas eh. Noong nakaraan, lumabas kami ng anak ko, na-share ko sa inyo. Nakapag-vlog ako kahit na napakaulan. Nasa loob kami ng kotse, syempre. Tumatakbo kami ng highway. Sobrang lakas ng ulan, parang may bagyo. Pero sabi wala namang bagyo, low pressure area lang naman daw yun. Low pressure lang. Ayan, ang share ko ngayong araw na to. Then, ayun, papakita ko sa inyo ang kanilang ganap dito. Walang laro kasi ano na eh, may pasukan na ng school ngayon.
Ay, sa kasi lang kahapon. Diyos ko. Baka Diyos ko po ko naman na.
Bakit? Mabigat ba si Imo?
Hindi si Gasmera, sa likuran siya.
Ay, ang bigat mo pala, Lala. Gusto niyo po ba makita yung pamangkin ko na tumataba?
Wag na!
Yung nag-ano, yung nagpapa-order ng mga <laughs> package siya. <laughs> So, sobrang ano niya. Iba talaga pagka ano. Tingnan niyo po siya. <laughs> Ayaw niya magpakita, wag na lang. Pakita ko ulit sa inyo yung covered court ng mga nanay ko na pinagawa ni Mayora. Sobrang ganda niyan. Yan, di ba ang taas? Sobrang ganda. Basta magbabakasyon ng mga bata. Nagpapalaro po dyan ng mga basketball, volleyball, lahat po ng palaro. Ayan yung e-bike ko. Diyan ko pinaparking sa kabilang bahay. Oy, sana all may papayang ano, tanim. Ang daming bunga. Dito ulit ako sa ano, punta ako sa tindahan ni Ate Sana. Kasi parang nga magmerienda. Yun nga, pinakita ko sa inyo yung minerienda ko, lumpiang toge. Maya-maya konti, ang kakainin ko naman dyan is yung siopaw na ube. Itatry ko. First time ko kakain yan. Siopaw na ube na meron siyang cheese. Sobrang sarap. Daming tao dyan. Lalo na pagka ano, Saturday, Sunday, dyan yung lahat ng mga bata pag walang pasok. Ang ganda ng pwesto ni na Ate Sana. Yung sa bahay nila kasi ano lang siya talaga. Puntahan ng mga tao. Lalo na pag may mga dayo. Naku, sobrang mabili dyan. Lagi ako napunta. Yan nga pala, ice candy na yan ako nagawa niya, ako nagtitinda.
Sinabay ko sa pagtitinda ni na Ate Sana. Noong mga nakaraan, lagi kami magkasama. Kami yung namamalengke. Hanggang ngayon rin naman eh, sinasama niya ako sa palengke. Tapos kami ang nagtitinda dyan, madalas. Pero ngayon, bihira na ako magpunta dyan kasi may kasama na siyang magtinda. Yung anak niya si Carmela. Ayan, pakita ko sa inyo yung siopaw. Sarap niyan. Habang kinakain ko yan, talaga namang sulit. Busog much talaga ako ng time na yan. Kasi mahilig ako sa ube. Paborito ko ube, tsaka cheese. Bili na po kayo, madlang people. Thank you for watching. Sobrang sarap ng ube. Yummy!